Hello everyone! Yan. Ngayon po ay Saturday. So, gagawa tayo ng foot soak sa sarili natin. Yan. Para lagyan ko po ito ng shampoo para mababad po yung paa. Yung mga ka-OFW po natin dyan na hindi po afford magpa-foot spa, yan. Pwede kayo magbabad po ng sarili nyong foot spa. Yan. Meron po akong ginawang foot file. Yan. Ito po ay foot filing. Ano po to? Liha. Ayan, may dumi pa. Liha po to. Nilagyan ko lang siya ng tali para hindi kasi wala akong pandikit. Ayan. Pagkatapos po mga ka-OFW, pwede na po natin yan kudkurin. Yan. So, ito yung paa natin. Pwede po natin, yan. Pwede po natin is-isin yan. Yung mga ka-OFW na kaparehas ko na nangangalyo ang paa, yan. Pwede po kayong gumawa ng sarili niyong foot spa para hindi naman po mapabayaan yung paa natin. Kahit katulong po tayo sa ibang bansa, kailangan din paalagaan natin yung mga paa natin, di ba? So, ayan. Ganyan lang po. Makikita niyo po yung dumi. Yan. Hanggang sa kuminis po yung talampakan po natin. Yan. So, ayan. Dumi pa yata ng paa ko. Siyempre, lilinisin. Yan. Meron po ako dyan nail cutter. May towel. Meron akong tissue. Tapos, pagkatapos ko mag-foot filing, meron akong lotion. Yan. Mga ka-OFW, gawin po natin to kahit isang beses lang po sa isang buwan o isang beses sa 2 linggo para sa ganun po. Ma-relax naman po yung mga paa natin na laging araw-araw nagtatrabaho sa bahay kahit katulong po lang tayo, eh, malagaan po natin yung sarili natin. Ano po? Marami pong salamat. Please like and subscribe everyone.
I walk through crowds with my head held high, but no one sees the tears behind my eyes.